Ayan na po yung ating uh, longganisa. Hinango. Hinango ko na po siya. Tapos iyan po ay ating iprituhin sa mantika para maluto ang kanyang likod at saka harap. Yan. Yan po siya. Ito na po siyang iprito. Ganyan. Ayan. Yan. Unahin po natin dito sa kabila. Yan. Yan. Ilagay po natin ng maayos sa ating mantika. Yan. Ayan po siya. Yan. Oh. Ayan po. Dahan-dahan lang po natin na lutuin yan para hindi po siya masunog. Ayan. Ayan. Ayan na po. Ayan. Atin na po siyang baliktarin. Ayan.
Akin na to, ma?
Ayan.
Oo, kukuha ko ng ganyan. Yung mga, kuha ako ng big bike, big bike, bike yung malaki. Yung puro yung ganda ng bote.
Ayan. Ayan po. Ayan, binaliktad ko na po. Ayan na siya. Ayan namang ikabila ang ating niluluto. Ayan po ay maluluto hanggang sa loob niyan.
Ang gusto nila papa mo daw doon daw sa Zambales.
Maluluto po siya hanggang sa loob po niyan.
Kaya,
Yan, yan ang tamang pagluluto po ng ating longganisa.
Papa mo, o sa birthday na yung kaklase mo ba o kasama, at yung doon sa Palapala, yung pinsan ko, yung kasama niya yata sa S M, trabaho.
Yan. Yan, malapit na po yan maluto.
Yung, pap, yung pinsan ko mismo nasa Zambales, nagbenta ng three hectares na lupa, puro mangga.
Ayan po ang tamang pagluluto po natin ng longganisa para maluto po ang loob niyan. Kasi kung hindi po natin buksan, ibabaw lang po naluluto niyan.
Sa Bitang Bato.
may date na kayo maalis para makapag-try ako.
Kaya biyakin po natin para maluto rin ang loob.
Ha?
Hindi kayo aalis.
Eh, aalis pa si Papa mo, mga isang linggo yata sila Papa mo, pupunta daw sila Boracay
Oh. Oh, hanggang dito na lang po yung ating munting pagluluto ng ating hapunan, garlic longganisa.
Japan, Boracay. Pero si Papa, hindi ko lang alam kung ano si Papa mo, hindi sumama.
Bye-bye po. Sana po huwag niyong kalimutan i-like, share at subscribe na rin po ang aking channel, Papa Nards T V po.
Hindi nila sa Romblon, sa pag-uwi pa Oo.
Bye-bye po.
Oo, kasama niya. Kasama kasi yung